Hello mga kayamies, mga kapandalisan. Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali. So, Jerome na naman, ang Takoyaki Boy ng Etivac. So ngayong araw na ito mga kayamies, mga kapandalisan, ay pupunta tayo dito sa Paseo de Magallanes para i-check yung digital billboard na kung saan nandun raw yung ating pagmumukha, no? So, medyo excited, nakakabahan kung ano ang makikita natin sa billboard na digital na ito, no? So, lakad lang daw kami bagtas dito para papunta doon sa Paseo de Magallanes, no? So, tatawid muna tayo mga kayamis, mga kapandalisan. Kwento muna, no? Paano nangyari at nagkaroon kami ng billboards dito, na digital billboard dito sa Paseo de Magallanes? Ito kasi ang kwento niyan, no? Actually, tatlo ito. Meron pang dalawa, yung isa sa Green Hills, yung isa yata sa Camp Crame, no? Di ko pa lang na-check ulit. Pero nagkaroon kami nito dahil nga kami ay nanalo sa isang award-giving body sa Asia's Media Choice Awards 2024, kung saan isa sa mga perks kapag ikaw ay nanalo, no, ay ikaw ay magkakaroon ng exposure or may ilalagay ka sa billboard, no, dun sa tatlong nabanggit kong location, no. So isa sa mga location na yun, mga kayamis kapandalisan, ay dito yan sa Paseo de Magallanes. So ngayon, lalakarin lang daw natin ito at makikita raw natin kung saan yung digital billboard na yon. Tapos check natin, no, kung ano ba itsura, no? Mga kayamis kapandalisan, currently we're here dito sa kung saan man to. So tatawid daw tayo dito ng overpass, mga kayamis kapandalisan. Oh, sa Makati pala tayo, City of Makati. Yung mga kapandalisan, no? Ang init, no? Sarap maligo. Oh. Ligo tayo mga kapandalis. So yan mga kayamis at mga kapandalisan, aabangan nating lumabas ang ating maiksing exposure ng Yummiest Takoyaki at yours truly dito sa video na ito, mga kayamis at mga kapandalisan. Maabang lang tayo, ang tagal-tagal lumabas, no? Meron tayo dito, nakita ko na kanina eh, no? Mga 1 second nga lang, no?
So yun na nga mga kayamies at mga kapandalisan, no? So nakita na natin yung exposure natin kanina doon, no? So ano lang, medyo mabilis lang, no? Mabilis lang talaga yung exposure natin, no? Pero yun nga mga kayamies, kapandalisan, exposure, kahit gaano man yan ka-iksi, kahit 1 second exposure or kung ilang segundo man is still exposure, mga kayamies at kapandalisan, no? So ayun na nga, no? Yung post na yon ay post ng ano, no, yung pa-billboard ng award-giving body na nagbigay sa atin ng award. So ayun, kaya salamat din sa kanila na kahit papaano eh nagkaroon tayo ng maiksing exposure, no? Mga kayamis at kapandalisan, no? Kaya sa mga susunod na araw, April 27 ay makikita nyo kami marireceive yung award sa Asia's Media Choice Award 2024. So, yun lang mga kayamis at kapandalisan. Abangan ninyo yung aming award na marireceive around April 27. So, yun lang mga kayamis at kapandalisan. Have a great day sa inyo lahat. Bye-bye!